Ayan mga par, di pa pala ako naka-play. Ito nakasama natin ang ingay, ang aga-aga, oh, walang magawa sa buhay, oh. Ayan, mga par. Par, nagtatastas ng sako. Meron naman tayo mga ibubuhos dito, mga par. Doon sa ilalim, may kasama tayo doon. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, saan ba yun?
Ha? Ha? Sinira mo na ba yan?
Yun. Yun. Mga par. Si RG, nandun sa ilalim na yun. Kita niyo?
Uy.
Yun. Yun. Yun.
Pwede na magpadingas, Roy? Pwede na magpadingas?
Ilan na naputol mo, pre? Pwede lang pa, anuhan, dingasan para maaga-aga matapos mo. Par, check natin. Naros na naman yung takip ng tangke, nakatagas? Ha? Wala nang gas?
Meron konti.
Tagal na. Mga par, panggatong natin. Para dito sa isang tapan. Ito yung hinakot natin nakaraan. Panggatong. Ayan. Ito, paluto na ito, mga par, yung kopra natin dito. Ari ko. <laughs> Yan, paluto na yan. Siguro bago magtanghali, hanguin natin yan. Yan yung mga nakasalang natin nakaraan. Nahakot na. Paggabi na ibaba na namin yan. Tapos ngayon maglalagay na naman dyan. At ito hahanguin ulit mamaya. Yan. Mga par. Yan, busy-busy si Karoy. Karga mo na siya gasolina sa pamputol natin ng panggatong. Hindi natin mapaandar yung tapahan natin. Kahit walang panggatong. Mga par, ng update dito sa amin sa bodega. Ayun nga pala. Hanggang ngayon wala pa rin kaming connection kaya hindi kami makapag-upload. System loss pa yung PLDT natin. 3 araw na. Ewan ko ba kung ma-restore nila ngayon. Waiting na lang tayo. Wala rin naman tayo magagawa, mga par. Eh, lagi naman nirarason nila eh, restoration na raw eh, malapit nang ma-restore. Ewan. Natin eh, mag-content-content muna tayo dito.
Ito yung mga isasalang pa pala natin mamaya. Oh. Mali pa rin nakakarga dun. Yan. Itatapa pa natin yan. Yan. Ito yung mga resikada na. Pwede na ito ibiyahe mga par. Yan. Yan, resikada. Ayan. Straightan pa yan. Pati nandun na binubuksan ni Kuya Glintot. Okay. Uy, may labuyo ah. May labuyo ang tumitilawak mga par. Ewan ko kung narinig nyo. Doon sa kagubatan natin may labuyo. Naingayan siguro sa makina. Tignan natin kung mapapaandar na ni Kuya Roy ito. Nako, di plastic na naman yung takip ng gasolina ni Kuya Roy ay. Di plastic na naman. Naharos niya na naman yung takip. Ano bang gagawin natin kay Kuya Roy? Pabarangay na lang natin. Kasi lagi niya sinisira yan. Yan yung manok natin na maraming buhay oh. Ilang beses na tumuntik pumanaw eh. Kung natatandaan nyo mga par. Ayun siya oh. Wala nang iwi yan mga par kasi kinagat ng aso natin. Pero ito buhay na siya oh. Malakas na. Okay. Si Kuya Roy. Ang daming nilalagay kung ano-ano pinaglalagay dito sa chainsaw. Ewan ko kung ano-ano ito. Yan. Pati langis ng truck natin, ginagamit niya na. Lahat na ginamit niya na dito. Tingnan natin baka lumakas din. Okay, karga naman siya ng langis. Malapit niya na maubos yung isang galong kong langis. Luging-lugi na tayo dito mga par. Oh, biruin mo, paubos na naman yung langis ko. Bubukas lang ito. Ay nako, ano ba namang makina to? Buti pa siguro, palakol ng biling. Oh, wala na oh. Kita, tinuwad na mga par. Nako, wala na. Kala siguro mura eh. 1.5 isang galon yan. Wala na. May mga used oil naman yata ako dyan. Bakit yung gamitin? Ganap ka nga mamaya. Baka may mga used oil lang ako dyan pare ha. So, inubos mo na yung langis ng truck natin oh. Isang galon yan eh. Ay nako. Patay tayo dyan. Iyon. Nahigpitan na. Okay. Start na tayo magputol. Okay. Check natin. Wala nang tagas kaya, Ray?
Wala na.
Ang galing naman ang epoxy natin oh. Kailangan siguro meron kang plat na ano eh. Doon ka nagpapaandar para hindi nadidiin yung ano. Okay, ayaw pa yata. Ako mga par. Ayun.
Ayaw. Nahiya yung makina. Yeah, try natin ulit. Habang pinapaandar ni Roy, tignan muna natin yung chok mo, chok mo. Kambing natin pasaway. Yun, yung mga kambing natin pasaway, oh. Yun. Andar na, mga par. Okay. Pwede na siguro yan, ano, Roy? Magpaapoy.
Bakit matagal pag ako mabilis? Ito, dapat naubos ko na ito kung ano. Pag ako, putol-putol ko. Matagal din. Parang lagarin ng kahoy. Ba't mapurol?